Okay, good morning, good morning. Nagbabalik po ang ating devotion, mga kapatid. No? Kamusta na po ang bawat isa? Ako po ay nasa maayos po. Nasa mabuti po tayong kalagayan at ligtas sa anumang kasamaan o anumang mga gawa ng kaaway, gawa ng dyablo. Mga kapatid, tandaan po natin na patuloy na kumikilos si Lord sa ating kalagitnaan, sa ating buhay, at patuloy siyang nagpapaalala sa atin, no, na hanapin natin ang kanyang kalooban. Okay po. Ang sabi nga po dun sa Isaiah chapter 40 verse 31, kung saan sabi nga dito, ngunit muling lumalakas at sumisigla ang nagtitiwala kay Yahweh. Lilipad silang tulad ng mga agila. Sila'y tatakbo, ngunit hindi napapagod. Sila'y lalakad, ngunit hindi manghihina. Ano po? Napakaganda ng word na ito, mga kapatid, na kung saan kapag tayo po'y lumalapit sa Panginoon at tayo po'y magkakaroon ng kalakasang espiritual. Ano po? Kaya lang naman tayo madaling mapagod dahil sa sariling lakas. Sariling lakas tayo humuhugot ng kalakasan at hindi sa lakas na nagmumula sa Diyos, ng mga kapatid. Kaya nga minsan, kapag hindi tayo lumalapit sa Diyos, no? Kapag ang isang tao na wala sa Diyos ang kanyang buhay, no? Kaya kalimitan, hindi niya nakokontrol ang buhay niya. Hindi niya mabigyan ng lakas o tibay. Kaya pagdating ng mga suliranin, pagdating ng mga pagsubok, yun ay bumabagsak siya. Litong-lito siya at nanglulupaypay. No? Bakit po? Dahil wala siya sa presensya ng Panginoon. No? Kaya ang sabi ng verse natin, ang sinumang lumalapit sa Diyos at nananalig ay magkakaroon ng panibagong lakas. Hindi siya manghihina, hindi siya malulupaypay, hindi siya mapapagod. So, kailangan na lagi tayong lumalapit sa Diyos. Lagi tayong magpapasakop sa Kanya. Ano po? Kaya marami sa atin ang sumusuko. Sumusuko na at yung iba ay winawakasan na ang kanilang mga buhay dahil sa pagod na ang kanilang mga kaluluwa. Kaya nga po, sa panahon ngayon, maraming taong sumusurrender na dahil sa stress, dahil sila ay pagod na, litong-lito na ang kanilang kaisipan, hindi na nila alam yung gagawin nila. Kapatid, titiyakin ko sa iyo, kapag nasa iyo ang Panginoon, hindi mangyayari sa iyo. Sapagkat nangako ang Lord na hindi niya tayo iiwan ni pababayaan man. Siya yung kalasag natin, siya yung tagapagtanggol natin. Ano po? Tunay na tagapagligtas ang ating Panginoong Hesus. Magtiwala po kayo. Magtiwala ka sa Kanya. Bibigyan ka niya ng kalakasan. Kalakasan espiritual. No, siya yung magbibigay sa iyo ng kaisipang hindi ikapapahamak sa iyo. Itutuwid ka niya. Ang sinumang lumalapit sa Kanya ay kanyang tinatanggap, ay kanyang tinutuwid. Bibigyan ka niya ng panibagong puso. Sabi nga doon sa Pahayag 3:20, no? Na patuloy na kumakatok ang Lord sa iyong puso, sa iyong buhay. Kapag ito iyong bubuksan, ay magkakasama kayong kakain. No, kapatid? Katulad ng nasusulat, isama natin ang Diyos sa ating mga nararanasang suliranin at ipagkatiwala ito sa Kanya dahil Siya ang nagbibigay sa atin ng panibagong lakas upang magtagumpay tayo sa ating lakbayin at sa mundong ito. Ano man ang ating mga nararanasan ngayon, ano man yung ating mga kabigatan, o suliranin, Kapatid, surrender mo kay Lord yan. No? Lahat ng bagay na alam mo na nakakabigat sa iyo, pagtiwala mo kay Lord. Huwag mong angkinin yan. Tandaan natin, kapag hindi mo sinurrender ang mga problema mong ito, ay tiyak, magkakaproblema ka. No, lalo kang magkakaproblema. Hindi natin kaya ang problema, mga kapatid. Surrender lang natin to kay Lord. Ito po ang paraan para sa ganun, bibigyan tayo ng Lord ng kapahingahan. Bibigyan tayo ng Lord ng magandang kaisipan upang magkaroon tayo ng solusyon. Okay po. Salamat sa ating pakinig. God bless at patuloy po tayo mag-iingat. Bye-bye po.